Hindi mo maiintindihan ang taong nasasaktan kung hindi mo naranasan. Hinuhusgahan sa mga taong hindi alam ang pinagdaanan. Hirap makawala sa ganitong sitwasyon. Parang lumulutang sa hangin na sa ibabaw nakatingin. Kakainin ka ng depresyon. Tila magdidilim ang paningin. Hindi mo alam kung ano ang gagawin. Araw-araw na lang ganito sa kalungkutan nililibing tayo. Minsan, iniisip ko na lang baka bukas wala na ito. Baka masaya na ako sa paggising ko. Ang daya nga naman ng buhay. Kailangan ba talaga nating makaranas ng ganito? Parang gumuguho na ang aking mundo. Akala siguro nila madali. Madaling magpanggap na okay lang ang lahat. Madaling tumawa kahit sa loob umiiyak ka na. Nilalabanan gabi-gabi. Siguro, kung ikaw ang dito sa sitwasyon ko, maiintindihan mo ako. Hindi ko mahanap ang sarili. Saan ka na? Kailan ka ba ulit maging masaya?